Walang label sa industriya. But anyway, kahit ganon, hindi ako tumigil eh. Parang nag-focus lang ako.
Oo.
Gagalingan ko lagi, gagalingan ko lagi. Kahit somehow along the way, nakaka-experience ako ng rejection. Na parang, hmm, ano lang naman yun eh. Bagito lang naman yun eh. Eh, totoo naman. Pero hindi naman yun nagpahina sa loob ko.
Oo.
Bagkus, parang mas gagalingan ko lagi.
Hi mga ka-Pilipino, welcome sa Kwentong Pilipino. Tayo po ay ngayon ay nasa six, uh, second season na ng ating programang Kwentong Pilipino. In part, um, tayo ay makay, mayroong makakasamang isa sa mga sumis-, sumisikat at sikat ng mga awit ngayon na may dalawang kantang, um, pinag-uusapan sa iba't ibang platform. At kasama po sa episode ngayong araw na ito ay maka-, makaka-collaborate natin ang Dampa Seafood Grill and Restaurant dito sa may Tomas Morato. Ang ating makakasama ngayong episode sa unang pasada ng second season ay si Destiny Palisoc. Hi, Destiny!
Hello, hello. Magandang araw sa iyo. Uh, salamat sa Kwentong Pilipino. Salamat sa pag-feature sa akin dito sa inyong uh, show.
Yeah. Unang-una, Destiny, no, ah, kami ay nagpapasalamat at pinagbigyan mo kaming magkaroon ng pagkakataong ikay ay makapanayam namin. Una, kukumustahin kita. Kumusta si Destiny ngayon?
Uh, so far ito, laging puyat.
<laughs> Ah,
Kasi <laughs> gabi-gabi alam mo naman ang trabaho nating mga musician, no?
mm-hmm.
So talagang mostly ang gig natin sa gabi. Kasi parang mas buhay sila pag gabi. Ewan ko ba sa ibang tao, no?
Sa Pili-, sa Pilipino.
<laughs> Nightlife, yeah. Oh, mas masaya yata pag gabi.
Yeah.
So ayun, laging puyat.
Okay. Destiny, bago natin pag-usapan ang iyong, um, tinahak na landas, no, sa mundo ng musika, nais kong malaman, paano mo nalaman sa sarili mo na mayroon kang potensyal na maging isang mang-aawit?
Actually, simula nung bata ako, si, as early as grade one, kumakanta na ako eh.
Mm-hmm.
Ang nakadiscover nun, siyempre una, magulang ko. No? Pag kami nagbi-video okay sa amin, kumanta ka, kumanta ka. Yung nakakanta sa akin noon, hindi biro, Aegis.
<laughs>
Alam mo naman, age matataas. Eh, pag bata ka naman, mataas ang pitch ng boses mo.
Yeah.
So, lahat ng Aegis, alam ko yung kanta nila at kaya kong kantahin noon. Pero siyempre ngayon, iba na, bumaba na yung boses ko.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, as early as grade one, kumakanta ako. Hanggang sa school din, na-develop siya. Yung mga teachers, naririnig nila, ay, marunong ka kumanta.
Mm-hmm.
Dito ka sa unahan. Kaya kapag ka ang subject, music, nandun ako sa unahan. Pero ang totoo, nasa row four ako nakaupo.
Oo.
Tabi pa ng basurahan. <laughs>
Okay. Destiny, pag nung bata ka, Alam mo na na marunong kang mag-compose ng kanta. Ng, like, di ba, sabi nila, ang mga mga awit daw, nagkakaroon ng idea sa pag-compose dahil sila ay mga mahihilig gumawa ng tula. Ikaw ba, ano ang naging panuntunan ng pagiging composer mo?
Yung pagiging composer ko, hindi ko naman siya agad nak- nakita sa sarili ko eh, nung bata ako.
Okay.
Pero although nung bata ako, naaalala ko, kapag nag-aasaran kami ng mga <laughs> kalaro ko, ginagawan ko sila ng rhyming. Parang pang-asar ko sa kanila.
Okay.
Parang ganon.
Oo.
So, yun, nare-recall ko ngayon nung nagko-compose na ako ng as professionally. Sabi ko, parang ganito lang yung ginagawa ko nung bata ako, rhyming lang ah. Halimbawa, parang Dennis Patis, nagtago sa walis, hinuli ng pulis.
Mm-hmm.
It's just a rhyme. So ngayon, parang, oh nga no, bata pa lang ako, may ganito na akong ginagawa sa sarili ko.
Oo.
So ngayon, parang ginagawa ko na lang siya as professional.
Mm. Kumbaga, binabalik mo. May, na, alam mo sa sarili mo na dati ginagawa ko na ito. Ngayon, parang binibigyan mo na ngayon ng seryosong um, paglalapat na pwede pala siyang gawin na maging kanta.
Oo, parang naging, naging, <laughs> oo, naging serious lang.
Diba? Okay, Destiny, babalikan ko, no? Hindi naman lahat ga- mabilis, no? Ang pagsikat sa mundo ng musika, lalo ngayon na um, masyado nang mahigpit ang kompetisyon. Paano mo mailalarawan ang sarili mo na iba ka sa ibang mga mga awit natin ngayon?
Actually, ito yung lagi kong sinasabi din sa mga kasama natin sa industry. Eh. Dapat lagi tayo magkaroon ng confidence sa sarili natin.
Mm-hmm.
Not to the extent na magiging parang mayabang na tayo. Iba kasi yung self-conceited kaysa doon sa confident ka na may, meron kang, alam mo sa sarili mong may kaya kang gawin, kaya confident ka.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, mahirap ang competition dahil ang daming musikero sa Pilipinas.
Yeah, correct.
Pero hindi lahat nabibigyan ng opportunity, no? Lalo na yung mga kagaya namin na nag-umpisa lang naman na walang management, walang walang rate. Tawag nila doon, ano eh, underrated eh, di ba? And, kasi nga walang rate. So, wal, parang walang walang label sa industriya. But anyway, kahit ganon, hindi ako tumigil eh. Parang nag-focus lang ako.
Oo.
Gagalingan ko lagi, gagalingan ko lagi. Kahit somehow along the way, nakaka-experience ako ng rejection. Na parang, hmm, ano lang naman yun eh. Bagito lang naman yun eh. Eh, totoo naman. Pero hindi naman yun nagpahina sa loob ko.
Oo.
Bagkus, parang mas gagalingan ko lalo.
Oo. So, ano ang pinakamasakit na rejection na tanggap mo bago nagbubukas sa iyo ngayon ang mga magagandang opportunity?
Rejection siguro, yung Dati kasi parang nag-walk-in ako at saka nag-a-apply ako sa mga restaurants and bar para makakuha ng gig.
Mm.
Kasi way back two thousand nineteen, parang wala akong masyadong mga gadgets nun eh. Kasi wala akong pambili.
Oo.
Kaya ang ginagawa ko, walk-in.
Walk-in.
Tapos magre-rent ako ng computers sa mga shop para mag-email or mag-message sa mga pages. So kung minsan, maki- makikita mo naman nagno-notify na nabasa nila. But since, hindi sila nagre-response.
Mm.
So, parang rejection na yun, na parang, okay, sabagay, sino ba naman ako?
Ah.
Ganun na lang lagi sinasabi ko sa sarili ko.
Mm.
Pagka kasi ganun yung tinanim mo sa sarili mo na, sino ba naman ako? Hindi ka naman sasamaan ng loob. Parang, okay lang, wala naman akong kwenta, parang gano'n.
Mm.
Ayun.
Okay. Bago natin um, busisiin yung mga rejection, no? And alam naman natin, no, sa mga kwentong Pilipino na si Destiny ngayon ay may dalawang kantang pumapalaot, no, sa pagsikat talaga ngayon. Kahit na pa ang inyong lingkod ay um, naging hook na rin, no, sa mga kanta ni Destiny. Pero Destiny, babalikan ko, kumusta ang iyong kabataan?
Ang kabataan ko, masaya. Alam niyo kung bakit, guys?
Mm-hmm.
nineties kasi yung childhood era ko eh. Sabi nila yun yung huling generation na walang gadgets and social media. Kaya parang kami yung huling dumanas ng gano'n na naglalaro sa putek, umakyat ng puno, hinahabol ng hanger, ng walis tambo.
Ah,
So masaya.
oo. Nakakamiss, no, ang ganyang kabataan talaga na mga tipikal. Pero ikaw ba bilang tipikal na bata, ikaw din ba ay naging pasaway na anak?
Oo naman, pasaway ako.
Mm-hmm.
To the extent na yung tatay ko, sa sobrang visit sa akin, umayos ka na dito! Yung nanay ko, sa sobrang visit, yung nagkakape siya, yung baso, binabato sa <laughs> sa sobrang asar.
Ah, <laughs>
Ganun ako kapasaway dati.
okay. Pero habang, pero hindi mo naman nalalaman sa sarili mo na nasasaktan mo na yung damdamin ng mga magulang mo dahil sa pagiging pasaway mo.
Hindi naman. I think hindi ko rin, wala akong ganong intention sa akin. Kumbaga, dala lang yun ng kulit or pagpilyo, pagkapilyo nung ganong stage ng edad.
Aha.
And I think sa part nila, ganun lang din naman yung nararamdaman at nakikita nila na, ay hindi, pilyo lang to dahil sa edad niya.
Mm-hmm.
Dahil hindi niya naman ginagawa na with conviction yung mga pagiging pasaway niya. And hindi naman siya masyadong may kinalaman sa emotionally.
Mm-hmm.
It's just parang sa mga paggawa lang, yung gabi na kong umuwi, mga ganun, barkada-barkada, di naghuhugas ng pinggan, mga ganun lang.
<laughs> Okay. Okay, mga typical lang, yung mga gawaing bahay na minsan iniiwasan natin. Pero ikaw ba, ikaw ba yung klase ng anak na hindi mahirap humingi ng tawad sa magulang?
Hindi naman. Pero Uh, honestly, ako tsaka yung mga magulang ko, hindi kami yung parang vocal na, sorry ah.
Mm.
Pero kahit na hindi kami ganun ka-vocal na sorry or mahal kita, I love you, sa action, nararamdaman namin na, ah, okay na kami.
Mm.
So kahit na may nagawa man ako sa kanila or somehow sila naman may nagawang something na hindi ko nagustuhan, mararamdaman mo yun ah. Tsaka hindi naman dapat magtagal yung sama ng loob, lalo na magulang.
Mm.
Kahit ano pa ginawa ng magulang, I think hindi worth it para pagtaniman mo.
Mm. Ano yung naging mabigat na kasalanan mo sa magulang mo na hanggang ngayon, iniisip mo na hindi ko, sana hindi to magawa sa akin ng magiging mga anak ko?
I think wala naman akong nagawang mabigat sa magulang.
Oo.
Except lang yung, yun lang, yung may mga panahon lang na parang hindi ako nakinig sa kanila.
Mm.
Kaya for, for the certain period of time, parang napariwara ako.
Mm.
Pero hindi naman yung nagtuloy-tuloy eh. Naputol din naman yung period of time na yun na parang wala ako sa tamang track ng buhay.
Mm.
Yun lang, pero yung mabigat na mabigat, wala naman.
Gaano katagal? Na, na, nabanggit mo na pariwara ka pansamantala.
Mm.
Gaano siya katagal? At paano ka nakalabas sa ganoong sitwasyon ng buhay mo?
I think siguro nag, nag-last siya for more or less mga limang taon eh.
Mm.
Mga limang taon, way back when I was seventeen until twenty-three.
Mm.
Yan, mga ganyan. More or less five years. Tapos, natapos ako sa ganung buhay, yung bisyo, et cetera, et cetera, et cetera.
Mm.
Hindi na natin kailangan pangalanan.
Oo.
Pero, natapos ako doon way back two thousand thirteen when nung ako'y may nagkaroon ng spiritual encounter no, sa isang, napasok ako dun sa isang religious organization.
Mm-hmm.
So, doon nag-start yung parang mali pala ako. Parang ang tagal, ang tagal ko palang ano, loko-loko.
Oo.
Parang sayang naman. Pero at least, nagkaroon pa rin ako ng chance na mabago. Kasi sabi nga nila, habang may buhay, may pag-asa.
Mm. Okay, Destiny. Nabago mo yung sarili mo, nakakawala ka doon sa halos limang taon na napariwara ka, no? Ano ang nais mong sabihin sa mga nanonood sa Kwentong Pilipino na mga kabataan na minsan nalilihis ng landas at hindi pa nahahanap kung ano ba talaga ang sina nilalaman ng kanilang puso? Bilang ikaw na nakaalpas, nakalabas, ano ang nais mong ipayo sa kanila?
Isang bagay lang, ah, walang iisiping masama kasi ang magulang sa anak.
Mm-hmm.
Kaya isang bagay lang, makinig kayo lagi sa magulang. Minsan ako kasi ngayon, magulang na kasi ako eh.
Yung anak ko, kahit abot ko yung kukunin ko, inuutusan ko siya. Hindi para alilain siya. Para ma-practice sa kanya yung pagsunod sa sinasabi ko. Gusto ko kasi yung anak ko maging obedient sa mga sasabihin ko.
Oh.
Para sa ganong simpleng paraan, kunin mo nga ito, nak, pakuha nga nung ganito. Kahit kaya ko naman, inuutos ko sa kanya. Kasi pag na-engrave na sa bata yung every time na may sasabihin yung magulang sumusunod, susunod na yun hanggang paglaki.
Yeah.
So, sumunod kayo sa <laughs> magulang niyo, huwag kayong pasaway.
Yeah. Di ba? Yung, kasi yung pagsunod, nagpapakita yun ng paggalang at pagmamahal mo, di ba, sa magulang mo.
Yeah, it's okay.
Okay. Destiny, um, kung may bab- kung babalikan mo yung mga pagiging pasaway mo, nagbago ka, ano ang isang pangaral ng magulang mo na dala-dala mo ngayon bilang ikaw ay isang magulang na nais mong ipasa sa anak mo?
Pangaral, yung lagi sinasabi ng tatay ko na narinig ko na rin sa iba noon na pag naging magulang ka, ika, maiintindihan mo yung sinasabi ko.
Mm.
<laughs> Meron kasi sa buhay kasi, merong may mga damdamin, may mga sitwasyon na hindi mo talaga maiintindihan hanggat wala ka dun sa sitwasyon. So ngayon, yung ibang sinasabi <laughs> ng nanay tatay ko, parang, eto yun. Ito yung sinasabi sa akin noon na nararanasan ko na ngayon.
Mm.
So, ayun.
Okay. Ano yun ang kinakatakot mo na ayaw mo mangyari sa anak mo?
Siyempre, unang-una, ayokong yung anak ko parang mawala dun sa track ng pagiging mabuting tao. Unang-una kasi babae siya eh.
Mm-hmm.
Babae, lalo na ngayon, siya ay ano na, fourteen na. So, papunta na siya dun sa pa-take off na yan sa stage na nandyan lahat.
Mm, correct.
So, yun yung inaabatan namin mag-asawa ngayon na habang siya eh, tawag namin dun, habang tumatabi pa sa atin sa higaan, ibig sabihin, nasa atin pa yung ano niya, dikit pa sa atin yung damdamin niya. So, parang tinataniman na namin para ini-injectionan na namin ng mga kung ano-ano para pagdating niya ron sa labas, meron na siyang parang mga, kumbaga, ano bang tawag, antidote dun sa mga possible na pollution na pwede niyang makasalubong.
Mm-hmm. Mm.
So, yun. Isang kinakatakot namin, baka kung ano mangyari, mapariwara. Alam mo naman panahon ngayon, sobrang toxic ngayon.
Yes, correct. No? Destiny, um, tutungo lang ako doon sa medyo pag-usapan natin yung buhay pag-ibig, no? Bago mo nakilala ang asawa mo, nakailang pag-ibig kang Naranasan?
Naku, lagi akong bigo.
<laughs>
Oo, lagi akong bigo noon, sa totoo lang. Kasi nung simula elementary hanggang high school, ako'y parang lagi nandun lang sa sulok, et cetera, et cetera. Lagi akong bigo noon. Minsan, may nililigawan ako, tapos masusulot nung isa na mas gwapo, sporty.
<laughs> Okey.
Kasi alam mo, medyo payat ako, di ba? Tapos maitim ako noon. Eh, ngayon naman maitim ako, nag-light lang ng konti dahil gabi na ako lagi lumalabas.
Oo. Light lang. <laughs> Okey.
Pero noon, maitim ako, payat ako, mukhang di naliligo. <laughs> Hindi, hindi naman. Naliligo naman. Tapos, madalas akong bigo. Pero every time noon na kumakanta ako, parang sabi nung kanta, o sige kayo na pogi. Basta sa akin yung, basta sa akin yung dating. Parang, pag, pag kumakanta na ako, parang nababalik yung attention nila sa akin noon, nung, nung high school ako.
Hmm. Oo.
Pero madalas ako nung bigo. Siguro bago kami naging nung asawa ko ngayon, naging serious relation, more or less, dalawa lang. Na hindi rin naman matagal.
Paano ka naman nabigyan ng pagkakataon na mailathala, maisahimpapawid ang iyong mga kanta?
Sa bawat ngiti, may pag-asa. Sa bawat pangarap, may lakas.